Shoutout tayo mga idol sa ating mga member na walang sawang nagmamahal at nagsusuporta sa ating mga channel. Maraming salamat sa inyo at malaki na pong tulong ang mga naibigay niyong pagpamember mga idol. Shoutout kay Day Ilin Edo, kay Lilibit Tumage, Merlinda Alvis, Torin and Pure Friends, Priscilla Inot, Sheila Budino, Tita Jean K. Ferres, Josephine Castillo, Angelito Brunola. Maraming maraming salamat sa inyo mga idol. At sa mga nagtatanong kung paano magiging member sa ating mga channel, uh, pakiclick lamang mga idol yung join button na nandyan sa uh, screen nyo mga idol. Nasa ibaba ng aking pangalan na Supremo. Maraming salamat din sa mga patuloy na naghihintay sa ating mga upload at sa mga laging nagko-comment. Mabuhay po kayong lahat. Shoutout din sa bago nating member at kapamilya kay Harry Chan. Maraming salamat sa pagtitiwala, idol. Simulan na po natin ang ating kwento. Nakakaramdam itong si Buno ng pamamanhid sa kanyang buong katawan. Ngunit hindi pa rin nagpatinag ang batang mandirigma. Batid niyang kaya niyang basagin ang mga usal na pamakong tumama sa kanya. Sa mga pagkakataon kasi na ito, bukod sa malakas ang kanyang mga kalasag panlaban sa mga usal, natutunan na din at napalakas ng batang mandirigma ang kanyang mga usal, lalong-lalo na pagdating sa mga usal na pangbasag. Agad na inatake nitong si Buno ang dalawa doon sa mga kalabang amaranhig. Tinamaan niya ang mga ito sa kanilang mga ulo at liig. Sa lakas ng pagkatama pa nga nung isa, tumilapon pa ito ng ilang metro. Sa likuran naman itong si Buno, nandoon na ang apat na mga nitibong amaranhig at umaatake na din ito sa bata. Ngunit sa mga pagkakataon na iyon, nandoon na din itong si Nonoy. Nakita kasi nitong si Nonoy na pinagtutulungan na itong si Buno ng mga nitibong amaranhig, kaya wala na itong inaksayang sandali. Agad na itong dumiretso na doon sa unahan para tulungan itong si Buno.
Agad na dinamba nitong si Nonoy ang dalawa doon sa mga nitibong amaranhig. Sinikwat niya agad ang isa sa liig. Hindi naman ito napuruhan nitong si Nonoy, ngunit ang isa tinuluyan na ito ng binatilyong aswang. Nang mahawakan nitong si Nonoy ang liig ng nitibong amaranhig, nakipagsabayan pa nga ito sa pag-uusal ng mga orasyon. Agad na itinumba ito ni Nonoy sa lupa sabay ng pagkalmot sa liig ng nilalang. Makailang bisis na pinagkakalmot ito ni Nonoy hanggang sa tuluyang nangingisay na din ito at binawian ng buhay. Samantalang ang grupo naman nila ni Major Golbe, nagpapatuloy ang mga ito sa kanilang ginagawang pagpapuputok doon sa mga sundalong awol na sa mga pagkakataon na iyon, ang ilan sa mga ito tuluyang nakalapit na doon sa kanilang kinaroroonan. Mabilis naman na hinarang ang mga ito ng dalawang albularyo at ng tatlong mga antingero. Nakipagsabayan na ang mga ito sa pag-atake ng mga nilalang. Gamit ngayon ng mga sundalong awol ang iba't ibang uri ng mga armas. Mayroong mga punyal, pamalong tubo, kadena at mga itak. Ngunit hindi natinag sina Tatay Simeon. Nakipagbakbakan pa rin ito ng harap-harapan doon sa mga sundalong awol. Lumabas na din sa kanyang pinagtataguan itong si Major Golbe at tumakbo na ito papunta doon sa mga naglalaban ng mga sundalong awol, kalaban ang kanyang mga kasamahang mga albularyo at mga antingero. Habang tumatakbo itong si Major Golbe, nagkarga na ito ng mga malalakas na mga pambakod. Gamit ngayon ang kanyang punyal, agad na umatake na din ito. Tumigil na rin sa pagpapaputok ang kanyang mga kasamahang pulis para maiwasan na matamaan ang kanilang mga kasamahan, lalong-lalo na ang mga binatilyo doon sa unahan. Kinuha na ng mga ito ang kanilang mga punyal at naglabasa na din galing sa kanilang pinagtataguan. Gamit ang kanilang mga armas, nakipagsabayan na din ang mga ito sa pag-atake doon sa mga sundalong awol at walang pakialam ang mga ito kung gaano man kabangis, kabilis at nakakatakot ang mga hitsura ng mga sundalong awol. Ang ilan sa mga ito, kahit na nakaramdam ng pagkatakot dahil sa kanilang nakitang labanan, wala nang iniinda ang mga ito at iniisip pa kundi protektahan ang kanilang kampo. Umiiral sa mga ito ang kanilang pusong pagiging mandirigma. Lumipas ang ilang mga sandali. Marami naman sa kanila ang nasusugatan dahil hindi din madali ang pakikipaglaban doon sa mga sundalong awol.
Bukod kasi sa tangan ng mga ito ng bilis at liksi, napakalakas pa ng mga nilalang. Lima agad sa hanay ng mga pulis ang mayroong malalang sugat sa kanilang mga katawan. Kaya gumawa ng paraan itong si Major Golby para madala muna ang mga ito doon sa gilid ng kanilang kampo at malapatan agad ng pangunahing lunas. Samantalang ang grupo naman nila ni Tatay Simeon, kahit nasugatan ang mga ito, napabagsak pa rin nila ang ilan doon sa mga sundalong awol. Doon naman sa loob ng kanilang kampo, narinig na nila ni Botyok, Maki at Toto ang mga kaguluhan at mga putukan doon sa labas ng kanilang kampo. Hinala agad ng tatlo na maaring mayroon ng nangyayaring bakbakan at maaring may umaatake na sa kanila na mga kalaban. Saktong natatapos na din ang kanilang mga ginagawang usal at mga ritual sa pag-aaral ng mga bangkay ng mga nitibong amaranhig. Kaya wika nitong si Botyok, "Tiyo Maki, Toto, mukhang mayroong nangyayaring labanan doon sa labas ng ating kampo. Mukhang umaatake na ang mga rebuilding talim at natitiyak kong kasama ng mga ito ang mga nitibong amaranhig. Tara na, tulungan natin ang ating mga kasamahan." Sagot naman nitong si Maki. "Mauna na kayo, Dudong Botyok. Toto, may tatapusin lamang akong usal para sa mga bangkay ng mga ito." Kaya wala nang inaksayang sandali ang dalawang magkaibigan na sina Botyok at itong si Toto. Tumakbo na ang dalawa palabas ng silid at tumuloy na ang mga ito doon sa labas ng kanilang kampo at bumungad sa kanilang paningin ang matinding nangyayaring bakbakan doon sa gilid. Nakita nila ang grupo ni Major Golbe doon sa gilid na nakipaglaban doon sa mga sundalong awol. Nakita din nila ang ilan sa mga ito na mayroon ng mga sugat sa kanilang mga katawan, lalong-lalo na ang limang nandoon sa gilid ng kanilang kampo na sa mga pagkakataon na iyon nakabulagta na. Agad na utos nitong si Botyok sa kanyang kaibigang si Toto. "Toto, tulungan mo muna ang ating mga kasamahang pulis. Mayroong malalang sugat ang mga ito. Kinakailangan ng mga ito na magamot agad. Ako na ang bahala sa mga kalaban natin doon sa unahan." Matapos na masabi iyon nitong si Botyok, mabilis na itong umarangkada ng takbo papunta doon sa kinaroroonan nila ni Nonoy at Buno. Nakita kasi ng binatilyong sundalo na nandoon ang mga nitibong amaranhig at natitiyak nitong si Botyok na mas mapanganib pa rin ang mga nitibong amaranhig kung kumpara doon sa mga sundalong awol. Sa bilis nitong si Botyok, makalipas lamang ang ilang mga segundo, agad na itong nakalapit doon sa kinaroroonan nila ni Buno at Nonoy at agad itong nagpakawala ng mga pag-atake Gamit ngayon nitong si Botyok ang kanyang dalawang mga matatalas na mga garab, pinuntirya agad nito ang liig ng dalawang mga nitibong amaranhig. Sunod-sunod ang kanyang ginawang pag-atake sa mga ito. Sinasabayan din ito ni Botyok ng mga pag-uusal ng mga orasyon para maharangan at makontra ang anumang gagawing mga orasyon ng kanilang mga kalaban. Agad na humiwalay ang ulo ng dalawang nitibong amaranhig sa kanilang katawan dahil sa matinding ginawang pag-atake nitong si Botyok. Nagulat pa nga sina Buno at itong si Nonoy sa kanilang nakita dahil hindi ganon kadaling patayin ang mga nitibong amaranhig. Ngunit itong si Botyok, agad na napatay niya ang dalawa at kumalas pa ang mga ulo ng mga ito sa kanilang mga katawan. Agad nawika nitong si Botyok doon sa dalawang kasamahan. Buddy, Buno, tulungan ninyo si Major Gulbe. Nanganganib ang kanilang grupo. Kailangan kong makagawa ng paraan para agad na mapatay ang mga ito. Kinakailangan din natin na manmanan ang buong paligid. Baka may mga kasamahan pa ang mga ito doon sa mga batuhan at mga kakahuyan. Kinakailangan natin ng dubling pag-iingat galing sa mga ito. Matapos naman na masabi iyon nitong si Botyok, agad na muli itong tumakbo at inatake na naman ang isang nitibong amaranhig. Nang mapang-abot na ang dalawa, agad na nagkakasubukan na ang mga ito sa lakas, bilis at talino sa pakikipaglaban. Nakipagsabayan kay Botyok ang nitibong amaranhig. Ngunit makalipas lamang ang ilang mga sandali, mas nanaig pa rin ang lakas nitong si Botyok. Tuluyan niyang naabot ang kanyang kalaban galing sa likuran at agad na pinugutan niya ito ng ulo. Makailang beses na pinagtatagpas nitong si Botyok gamit ang kanyang dalawang matatalas na mga garab ang liig ng kalabang nilalang na nagiging dahilan para kumalas na naman ang ulo nito galing sa katawan. Agaran itong bumagsak sa lupa at nangingisay, at makalipas naman ang ilang mga segundo, agad na naagnas ang katawan nito. Ngunit mayroon pang limang mga nitibong amaranhig ang natitira at sa mga pagkakataon na iyon, pinalibutan na itong si Botyok habang nakita nitong si Botyok na bumuka-buka ang bibig ng mga ito. Agad na nabatid ng binatilyong sundalo na gumagawa ang mga ito ng mga usal. Samantalang sina Buno naman at itong si Nonoy, agad na umarangkada ng pagtakbo ang mga ito pabalik doon sa kanilang kampo para tulungan ang grupo nila ni Major Gulbe na sa mga pagkakataon na iyon, nandoon na rin itong si Toto para tulungan ang mga ito.
Matapos kasi na madala nitong si Toto ang limang mga pulis doon sa loob ng kampo at malagyan ang mga ito ng mga gamot sa kanilang mga sugat, agad itong muling lumabas at tinulungan ang mga pulis. Gamit ang mahabang tabak nitong si Toto, agad niyang pinagtatagpas ang mga mandirigmang awol. Nang dumating na din doon ang dalawa na sina Nonoy at itong si Bono, agad nang umatake na din ang mga ito at wika nitong si Nonoy kay Major Golbe. Major Golbe, tulungan ninyo ang mga sugatan. Dalhin muna ninyo sa loob ang mga ito. Kami na ang bahala sa mga sundalong ito. Bilisan ninyo. Mayroon pang malala ang mga sugat sa mga tauhan mo. Kinakailangan nila ng mabilisang tulong. Agad naman na naintindihan iyon ni Major Golbe. Agad nitong sininyasan ang kanyang kasamahang tatlong mga antingero at pagkatapos tinulungan nila ang kanyang mga kasamahan na may mga sugat sa kanilang mga katawan. Samantalang sina Nonoy, Buno at itong si Toto, hinarap na nila ang sampung mga armadong sundalong awol na sa mga pagkakataon na iyon, pinalibutan na din ang tatlo. Muling wika nitong si Nonoy. Malalakas ang mga ito, Buno, Toto. Ngunit sa tingin ko, kapag sa ulo ng mga ito ang ating mga ipapatama sa kanila, siguradong agaran natin na mapapatay ang mga nilalang na ito. Samantalang doon naman sa unahan, doon malapit sa mga batuhan, patuloy pa rin na nakikipaglaban sina Gado at Kiram doon sa mga rebuilding talim. Ngunit sa mga pagkakataon na iyon, kakaunti na lamang ang bilang ng mga rebuilding talim dahil sa bagsik ng dalawa, agaran nilang napapatay ang mga ito kahit na may mga karunungan pa ang mga rebuilding talim sa mga usal, hindi iyon balakid para kay Gado at Kiram. Lalong-lalo na sa batang mga ngatay na si Kiram. Walang anumang pinagtatagpas niya gamit ang kanyang matutulis na mga kuko ang mga ulo at liig ng mga kalabang nilalang. Kaya sa mga pagkakataon na iyon, unti-unting nalulupig na ang mga rebuilding umaatake sa kanilang kampo. Doon naman sa kabilang banda, doon sa may tumana, biglang napatayo itong si Arid nang may maramdaman itong mga presensya doon sa kabilang bahagi ng kanilang kinaroroonan. Kaya agad na pinakiramdaman ito ng batang mga ngatay at pagkatapos nag-usal ito ng mga orasyon panglatag doon bilang puder sa kanila. Nag-usal din itong si Arid ng mga usal na pampalinaw. Inaabisuhan na din ito ang kanyang mga kasamahan tungkol sa kanyang nararamdaman.
Sina Duroy naman, naramdaman na din ng tatlong magkakapatid ang mga nararamdaman nitong si Arid. Kaya inutusan na nito ang kanilang mga kasamahang kalalakihan doon na humanda at ihanda ang kanilang mga armas. Ilang sandali, wika nitong si Duroy doon kay Arid. Arid, mas nakakabuting puntahan natin ang kinaroroonan ng mga kalaban na ito. Natitiyak kong mga rebuilding talim ang mga ito at tulad nga ng bilin nila ni Botyok, maaaring kasama din ng mga ito ang mga nitibong amaranhig. Kaya kinakailangan natin labanan ang mga ito na malayo dito sa kabahayan para maiwasan na mayroong madadamay at baka magkagulo pa ang mga taong nandirito. Sumang-ayon naman agad itong si Arid sa sinasabi nitong si Duroy at bilin nito doon sa mga kalalakihan na bantayan na lamang ang buong paligid ng tumana dahil pupuntahan na nila ang kinaroroonan ng kanilang mga kalaban. Wika nitong si Arid habang nailatag na ang kanyang mga usal na pampalinaw. Alam ko na ang kanilang kinaroroonan, Duroy, ngunit hindi ko pa mawari kung gaano kadami ang mga ito at maaaring mayroon ding nagtatago sa buong paligid. Malakas din ang kanilang mga poder. Kaya limitado lamang ang aking mga kaalaman sa aking inilatag na mga usal na pampalinaw. Kaya kinakailangan pa rin natin na mag-ingat sa mga ito. Tulad ng bilin nila ni Botyok, malakas ang mga nitibong amaranhig. Agad na sumaglit ang mga ito doon sa gilid ng mga puno ng saging at doon na dumaan ang anim papunta doon sa kakahuyan. Hindi naman malayo ang kakahuyan galing sa kanilang kinaroroonan. Kaya makalipas lamang ang ilang mga segundo, tuluyang narating na nila ang gilid ng mga kakahuyan doon sa unahan ng tumana. Naglatag muli ng mga usal sina Duroy at itong si Arid para masipat nilang mabuti at mapag-alaman ang pinagtataguan ng mga rebuilding talim. Kinakailangan kasi na masigurado nila kung gaano kadami ang kanilang mga kalaban. Ngunit bago pa nila matapos at mailatag ang kanilang mga ginagawang usal, naramdaman na sila ng mga nitibong amaranig at nakakarinig agad ang mga ito ng mga pag-atungal doon sa kalubluuban ng kakahuyan. At makalipas lamang ang ilang mga segundo, bumuga agad ang mga putukan at papunta ang mga bala sa kanilang kinaroroonan. Kaya mabilis na dumapa ang mga ito at gumapang doon sa gilid ng mga puno ng saging. Hindi kasi pwedeng magpabaya. Maaring malalakas ang mga pabaon na usal ng mga bala ng mga rebelde. Pinaulanan na sila ng mga bala. Kaya wika nitong si Duroy kay Arid at sa kanilang mga kasamahan.
Kinakailangan na atakihin natin ang mga ito galing sa kanilang likuran. Kailangan na makapasok tayo doon sa kaloob-looban ng kakahuyan na hindi nila mapapansin at makikita ang ating mga presensya. Arid, kami na mula ang gagawa ni Jumong at Nimpa. Kinakailangan na makarating agad kami sa kanilang likuran. Huwag kang mag-alala, Arid. Malalakas ang aming mga usal at mga kakayahan bilang espiya at mga mangangatay. Matapos na makapag-usap ang mga ito, hindi pa nga nakasagot itong si Arid, mabilis nang tumakbo ng napakabilis ang magkakapatid papunta doon sa kakahuyan. Samantalang itong si Arid, sumagot ito ng mga pag-atake gamit ang kanyang pana. Sa mga pagkakataon na iyon, may ilan na siyang nakikitang mga rebuilding mga talim ang nagtatago doon sa likod ng mga malalaking puno ng kahoy. Ngunit ang ilan sa mga ito, nakikita pa rin niya ang mga ulo na nakasungaw. Kaya walang habas na pinagpapana ang mga ito ni Arid na tumama naman sa mga ulo ng mga ito. Kaya gulat na gulat ang mga rebuilding talim dahil napakadilim ang buong paligid. Ngunit tinatamaan pa rin ang mga ito. Ang dalawang kasamahan naman nitong si Arid na kasama niyang natira doon sa gilid ng mga puno ng saging, gumanti na din ang mga ito ng mga pag-atake gamit din ang kanilang mga pana at mga baril. Makalipas ang ilang mga sandali, doon sa kaloob-looban ng kakahuyan, matagumpay na nakarating doon ang grupo nitong si Duroy dahil sa kanilang malalakas na mga usal na sa bulag sa pagiging mga mangangatay at mga espiya. Kahit ang mga nitibong amaranhig, hindi nila nararamdaman ang presensya ng magkapatid. Mabilis na inutusan nitong si Duroy ang dalawang kapatid na sina Jumong at Nimpa na atakihin agad ang kanilang mga kalaban. Ngunit ang pinuntirya agad ng mga ito ay ang mga nitibong amaranhig. Mas nakakabuting unahin nila ang pinakamalakas sa kanilang mga kalaban. Ilang sandali lamang, biglang napaigik ang dalawang mga nitibong amaranhig nang atakihin na ito ni Nimpa ng ubod ng bilis. Gamit ang kakaibang talas ng mga kuko nitong si Nimpa, agad niyang ipinagtatarak ang mga ito doon sa liig ng mga nitibong amaranhig. Hindi naman ganon kadaling napatay ang mga ito ni Nimpa dahil kahit nasugatan ang dalawa, nagawa pa rin ng mga ito na makapihit at makaganti ng mga pag-atake. Ngunit makalipas lamang ang ilang mga segundo, tuluyang bumagsak na din ang mga ito doon sa damuhan. Nangingisay ng ilang mga segundo bago binawian ang mga ito ng buhay at naagnas agad ang kanilang mga katawan.
Umatake na din sina Duroy at itong si Jumong. Agad nilang pinagtatagpas ang mga nitibong amaranhig. Dalawa pa sa mga ito ang agara na bumagsak, ngunit hindi nila inaakala na mas malakas pa pala sa kanilang inaasahan ang mga kakayahan sa mga usal ng mga nitibong amaranhig. Dahil nang ibato na ng mga nilalang ang mga usal, biglang naipako ang kanilang mga paa at namamanhid ang kanilang buong katawan maliban lamang nitong sinimpa. Dahil itong sinimpa tulad ni Buno, hindi ito madaling tablan ng mga usal dahil sa malakas na kalasag na nakabalot sa katawan ng bata. Napamura na itong si Duroy dahil sa kanilang likuran umaatake na ang iba pang mga nitibong amaranhig. Samantalang ang mga rebuilding talim, bumaling na ang mga ito at tumatakbo papunta doon sa kinaroroonan ng mga nitibong amaranhig. Nakatutok na ang kanilang mga baril doon sa tatlong magkakapatid. Ngunit sina Arid, nang mapagtanto ng mga ito na nandoon na sina Duroy doon sa kaloob-looban ng kakahuyan at nagkaroon na ng labanan, mabilis na tumakbo na din ang tatlo papasok doon sa kaloob-looban ng kakahuyan habang pinagpapana nitong si Arid ang bawat masipat na mga rebuilding talim. Itong sinimpa, dahil hindi ito tinablan ng mga usal, mabilis itong umigpaw at bumagsak ito doon sa likuran ng kanyang dalawang mga kapatid para harapin ang mga nitibong amaranhig na sa mga pagkakataon na iyon tuluyang nakalapit na sa kanila.